Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Please take only what resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Of course, hindi ko naman talaga makuha lahat ng energy ng Earth Sign sa mundo. If you want, pwede kang magpabook ng personal reading kay Jing Tarot Reader. Ayan. I-search mo na lang siya sa Facebook. So, habang nakalagay yung <laughs> limited time offer, kinukuha ko yung cards na gagamitin ko sa'yo. Anyway, limited time offer kasi, you know, I'm a very busy person. Pero pwede kang magpabook ng personal reading sa akin. Astrological reading ang available ko ngayon. Astrological reading, so ang pag-uusapan natin dyan is yung natal chart mo. Ano yung guide para sa'yo doon. So, pwede mo sabihin sa akin kung gusto mo mag-concentrate tayo sa career or gusto mo mag-concentrate tayo sa love mo. Okay, kung ano yung career na magbibigay ng benefit sa'yo or magbe-benefit ka or ano yung mga or yung love mo, like kung sino yung husband and wife mo in the future, kung saan mo siya mamimit, anong ugali niya. Ayan. And may kasama yung tarot advice. By the way, meron na akong bagong mode of payments ngayon. Para naman dun sa mga gustong magbayad ng GCash, pwede rin. Through GCash. Ina-accept ko na po yan. Meron malapit sa aming remittance. So, anyway, hopefully makuha ko yung energy mo ha. But of course, hindi ito personal reading. Pwede kong hindi makuha ang energy mo. Pwede rin naman kung makaka-relate ka, pwedeng hindi 100%. And if ever na magkapalit-palit ang roles, pwedeng kahit sinasabi kong ikaw, pwedeng person mo yon, pwedeng mangyari yon, okay? You do have here the Page of Wands, the Lovers. Kunin na rin natin yun sa person mo. Earth sign. Person na kakonect mo is the Three of Cups and the Page of Swords. I'm feeling like this is a person in the past. A person in the past na maybe kababata or maybe during those times na ikaw ay nagde-develop pa ng iyong skills, pwedeng to the point na ikaw ay nag-aaral pa, pwedeng yung point na ikaw ay very immature. There's this friendship Sa inyo ng person nito with the Three of Cups, Page of Swords, Page of Wands, and the Lovers. Nakakita tayo ng magandang, yeah, like puppy love kind of energy. Nagkaroon ng mutual understanding sa inyo ng person na ito. Minahal mo siya, minahal ka niya, and the Two of Cups could be a relationship in the past sa inyong dalawa. Kung hindi man, maybe friendship. Kasi Three of Cups is a friendly kind of energy. And ngayon, both of you may mga bago na kayong buhay, may mga kanya-kanya na kayong ideas, may mga kanya-kanya na kayong career. I feel like with the Page of Coins, yung iba pwedeng may mga kanya-kanya ng anak. Nakikita natin na medyo nagiging mas matalino kayo pagdating sa connection ninyo ngayon. And some of you pwedeng nagkaanak ka sa person na to or may connection kayo through a child. Maybe, of course, magkaibigan kayo, so maybe ninang, ninong. Anyway, tell me more. Anong emotions ninyo sa isa't isa? I feel like kilala ka niya or kilala ka niya yung mga kapatid mo. Or vice versa, kilala mo yung mga kapatid niya. Two of Swords is here. Emotions mo for this person. Two of Swords, Two of Coins, and the Eight of Swords. Okay. And Queen of Coins is here. Emotion niya para sa'yo. Knight of Swords and one more card. Six of Cups. Okay. Bottom of the deck is the Eight of... Ah, sorry. This is the King of Wands. You do have your priorities here na nagiging dahilan kung bakit parang wala kang choice, but I can see that there's this wala kang <laughs> choice kundi wag gumawa ng actions or magsalita sa connection ninyo, or maybe wag makipag-connect, communicate sa taong ito. Maybe may iba pang connection sa'yo, may kakonect ka or karelasyon ka na ngayong iba. The Queen of Coins, your person is, medyo nagfo-focus sa kanyang status, sa kanyang money, career. The Knight of Swords, itong person na to is Masyado siya kasing padalos-dalos eh. So maybe in the past may mga padalos-dalos siyang actions na naging dahilan kung bakit nagkaroon ng blockage or hindi nagtuloy-tuloy na connection sa inyong dalawa. The Six of Cups, mahal ka niya noon. I don't know kung hanggang ngayon ganun pa rin. Kasi the way I see this is that pwedeng maraming pagbabago sa kanya-kanya ninyong buhay na nagiging dahilan kung bakit parang <laughs> maging honest tayo sa sarili natin. Medyo impossible to ngayon. Okay. Like that kind of energy. So, parang yun yung sinasabi niya sa'yo, ano, maging totoo muna tayo sa totoong nangyayari sa realidad. And what will happen in the future sa inyong dalawa? Eight of Cups is here. Yeah, this is a future energy with the Eight of Cups, Ace of Swords, the Seven of Swords, the Tower. Okay. Three of Wands, the Hanged Man, and the Strength card. Bottom of the deck is the Five of Coins. Ayan. Two of Wands is at the bottom of the deck. Meron tayong angel number 222. Tatlong 2 para sa'yo. And Major Arcana, the Tower, the Hanged Man, and the Strength card. Wait lang guys, inom lang akong tubig. Pagpasensyahan mo maingay yung upuan ko ha. Anyway, with the Ace of Swords, nakikita natin na in the future, there's going to be a new beginning para sa'yo. Bagong set of ideas, bagong bagay na dapat mong ayusin, and dahil dito sa pag-aayos mo na ito, I feel like there's a lot of ending para sa'yo. May mga bagay na hindi mo na mararanasan, like, this is a major changes or major change sa buhay mo. Bagay na kahit gustuhin mong gawain ng isang bagay or bumalik sa mga gusto mong balikan, it's impossible during this future energy. With the Tower, matatapos na yung mga bagay na Pwedeng minsan hindi mo akalaing matatapos sa buhay mo. Okay? And this one is more like there's this Saturn energy. So, pwedeng didisiplinahin ka talaga nitong pangyayaring ito. Whatever this new beginning for you, lalo na with the Five of Coins, medyo masakit at malungkot para sa'yo because you will let go of things and people in your life na parang hindi mo gustong mawala. But you have no choice kundi talagang hayaan na lang mawala itong mga ito. Yeah. Yeah, you're moving on, you're walking away, the Six of Swords, from the situation. And Three of Wands, nakikita natin na itong person na ito will be may pag-i-struggle. Might be there's this push and pull energy sa kanya. So, pwedeng in the future, itong taong ito hindi mo maintindihan kung anong gusto niya mangyari sa buhay or hindi mo maintindihan kung may connection pa ba or may magtutuloy pa ba yung connection? Hindi. Parang ganon. So, pwedeng in the future, may pabalik-balik na energy dito sa person na to. Makikipag-connect siya, hindi siya makikipag-connect, makikipag-connect siya, hindi siya makikipag-connect. That kind of energy. Bakit niya ginagawa yan? The Hanged Man, naghihintay siya. With the Strength card, Leo energy, ikaw lang ang special. Para sa kanya, na I feel like kahit magkaroon siya ng mga iba pang connection sa iba, you are definitely different. Para sa kanya, iba ka pa rin. So, it doesn't matter kung ikaw ay magkaroon ng karelasyon or siya ito na magkaroon ng karelasyon. Pero para sa kanya, alam niya kung ano yung kaiba mo doon sa mga nakaka-connect niya. And I feel like I can see the initials GHT. So, I don't know if you're dealing with that person or you have those initials. GHTS is also here. Anyway. Ano ang advice? I want to give advice, no? You do have here the Three of Coins and the Ace of Cups. And another card right here, the Hermit. This is Virgo energy. The Justice card is also here. The Hermit is like ikaw.
Although sinabi kong Virgo, but you know, this is an earth sign, Taurus and Capricorn. Kayo din ito, the Hermit. Kasi the Hermit is something na itinatago mo sa sarili mo. You have to ask yourself with the Justice card. Justice card is honesty. Katotohanan. What is the truth about this Hermit? Ano ang totoo sa sarili mo? Ano ang totoo sa sarili mo? Kasi this is what you need to do with the Three of Coins. Kailangan mong pilitin buuin, ayusin kung anong totoo sa sarili mo, which is may kinalaman sa emotions mo with the Ace of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. And kung sino or ano ang talagang magbibigay ng happiness and kung ano talagang laman ng puso mo, you have to be honest with that. And ito yung dapat lagyan mo ng action dito. Although the Three of Coins is not necessarily action, pero ito ay usaping material. 'Di ba? Ano ang dapat mong gawin para ma-materialize mo kung ano yung bagay na talagang gusto ng puso mo? Ikaw yung dapat makaalam ng bagay na yon. Okay, so yung advice sa'yo, ikaw din mismo ang magsabi <laughs> sa sarili mo. Ikaw din ang makakaalam niyan. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.